Ayun guys, mag-vlog tayo konti. Good morning, good morning, good afternoon everyone. Welcome back to my channel. It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys, ay uh, tayo ay magluluto ng merienda for today guys. Kasi parang nagugutom si Inday. Kaya naisip magluto ng merienda for today. Kaya samahan niyo kami guys at magluluto kami ng merienda. Tayo ng merienda guys ay matigas pa yung chicken. Ito, nilublob muna sa tubig. Habang nilulublob na yung sahog, mga bawa, yung bawang, saka sibuyas. Ayan yung ating iluluto, pansit. Ah, correction please. Siya palang magluluto. <laughs> Hindi pala ako. Siya yung magluluto. Siya ang chef. Pag nasa Pilipinas, siya ang chef, guys. Ayan. Habang inaantay natin na uh, ma-prepare niya yung mga ingredients, ay babalikan ko kayo, guys. Ano bang iniluluto mo, Brad?
Pansit, Brad.
Ah, pang merienda.
Pang merienda. Oo.
Bakit? Ano bang klaseng bihon, ay, klaseng pansit yan?
Yung binili natin nakaraan sa
Ay, ang pansit canton.
ah, Ever.
Tapos, sa Ever.
Pansit Canton.
Ayan yung binili namin sa Ever nung nakaraan na sabi ko wag kaming bibili pero bumili kami ng pansit canton.
Oo. Oo.
Ayan.
Tapos hahaluan pa lang natin ng
Tapos sa haluan daw namin ng bihon.
bihon.
Kaya tignan natin mamaya guys kung paano niya gagawin. Specialty mo ba yan?
Oo ah.
Specialty mo yung pansit?
Oo, masarap to. Pagtimpla nyo.
Ayan. Masarap mo ba? Masarap bang lutuin ng pansit? Kala ko masarap ka. <laughs>
Ah, mas masarap ako sa pansit.
Ay talaga?
Oo ah.
O, sige. Tignan nga natin mamaya. Basta ayusin mo yan ha, magluto.
Hmm. Siyempre.
Tignan natin yan kung papasa sa aking panglasa. Kasi paborito kong pansit eh. Kaya ibig sabihin ay Alam ko yung masarap at hindi. Kaya, pagbutihin mo yan, guys. Pagbutihin mo yan, Brad. Guys daw. Ha! <laughs> Ako'y nalilito. Nabubulol ako, guys. So, antayin natin na may prepare niya lahat yung uh, ingredients. Kung paano niya igigisa doon. At inaantay pa kasi namin yung chicken na binabad namin sa tubig kasi matigas pa. Kaya antay-antay, balikan ko kayo. <laughs> Nabubulol ako, guys. Yeah. So habang hinihiwa niya yung manok kasi uh, okay na at inihiwa-hiwa na niya, at dito muna tayo, guys. Antayin natin na mahiwa niya lahat yung mga ingredients bago tayo makialam doon sa <laughs> kanyang niluluto. Baka hagis ako sa <laughs> sa labas. <laughs> Kaya yun na nga, guys. Salamat talaga sa inyong lahat sa panonood sa mga simpleng vlog ko, guys. Kaya ngayon ay tayo ay nagki-crave ng pansit canton. Ayan. At palulutuin natin si Mister Dapilos ng pansit. Kung makuha niya yung aking taste, kung papasa naman. <laughs> Papasa kaya sa aking panlasa si Mister Dapilos, guys. Tignan natin. Kaya punta na natin, guys, ay siya ay ready ready na siya sa paggisa. So ayan na nga, guys, yung gulay niya. Nahiwa-hiwa na. At ito na yung chicken. Ayan. At ready ready na siya sa paggisa, guys. Ayan na. Masikip kasi ang aming kitchen kaya hindi kami pwedeng mapunta doong dalawa. Ayan. Tingnan natin yung kanyang paggisa. Ayan. Ayusin mo, Brad. Sarapan mo yan, Brad.
Ay, siyempre ah.
Yung hindi ko na hindi ko na kilala yung sarili ko pag natikman ko yan.
Sigurado yan.
Oh. Kaya dapat inaayos mo yan, Brad. Ayan. Ayan, guys, ginisa-gisa niya. Dapat sinasabi mo din, ah.
Oo, ginisa na natin yung manok.
Oh, ginisa mo na yung manok. <laughs> So, sabi mo sana nilagay na ng bawang. O, sige, gisa na yung manok. Ayan, guys, tinutulungan ko na siya. Nanghirap siya kunan kasi matangkad po siya. Ayan.
Hayaan muna natin siyang
Ano? Ayan mong.
lumabas muna yung ginisa mix.
Ano yung nilagay mo, Brad? Ginisa mix. Baka kakaiba yung pagluluto mo eh. Kaya tinitignan ko eh.
Uh, lagyan natin ng
Basta ayusin mo ang pagluluto mo, Brad. Yung talagang ano,
durog na powder na paminta. Pampalasa.
paminta.
I-ano muna natin. Halu-haluin.
O ayan guys. Ginisa na niya yung manok. Nilagyan na niya yung, nilagyan na rin niya ng paminta. Kakaiba siya ta mag, magluto. And guys, balikan natin. Balikan natin siya mamaya pag nagisa na yung manok. Ano yan? Luto na?
Oo.
Ano yung nilagay mo? Yung chicken pa lang?
Oo.
Tapos,
Sunod na natin yung gulay. Gisa natin yung gulay.
gigisa mo na yung gulay.
Oo. Igisa-gisa lang natin ng bahagya
Tapos,
para hindi ma-overcook yung gulay. Para
uh, ano bang gulay yan?
ano ata to eh. Pichay, Baguio pichay. Saka may carrot, may Baguio beans. Yun lang.
Tapos, naluto na guys yung sahog na gulay. At tinanggal niya para hindi daw maglabsa yung ano, ma-overcook. Ayan. Ganun lang kasimple yung pagluluto niya guys. Ayan. Bakit nagtira ka?
Oo, para ano.
Para panlasa.
Oo.
Aba, <laughs> kakaiba yung kanyang ano guys, ah, version. Kakaiba yung kanyang version, kaya tignan na lang natin yung lasa niya mamaya.
Ayan, nilagyan niya ng tubig yung iniwan niya kaninang kunting sahog. At nilagyan niya ng tubig at toyo. Ayan, kakaiba talaga siya magluto. Ayan.
Antayin natin siyang kumulo.
Kumulo.
At saka,
Hindi mo na yan lalagyan ng paminta, Brad.
lagyan ng mamaya. Pag kumulo na.
Ah, saka panlasa.
Oo.
Ah, so pakukuluan muna natin yan bago bago mo ilagay yung mga panlasa.
Oo, pampalasa.
Ah, okay. Ayos ka ga, ayos ka Brad ah, sa pagluto mo ah. Ayan guys, kumulo na. Nilagyan niya ng isang Knorr. Ayan. Kumulo, kumulo, kumulo. Tapos ano naman ang isusunod mo?
Susunod ko yung bihon.
Bakit ano bang mas madaling luto? Yung bihon o yung kanton?
Yung kantong kasi madali yun ma, ano eh, maluto.
Ah, kaya yan bihon muna.
Ito kasi medyo matagal. Oo.
So inulog na niya yung bihon. Parang ang daming tubig na yung Brad.
Hindi yan, tama lang.
Ayan, kaya. Ayan. Sabay mo na rin yung kanton. Ah, mamaya ba?
Mamaya, papaanoin mo muna yun.
Ayun, inunahan ko yung, <laughs> inunahan ko yung magluluto, guys. Parang gusto-gusto ko nang kumain ng pansit. <laughs> Ayan.
Pag medyo malambot na siya, susunod na natin yung kanton.
Ayan. Okay.
Para di man masyadong maano to, ma-overcook ba.
Ayun guys, nilagay na niya yung kanton. Kanina nilagay na niya yung bihon. Tapos isinin, isinunod niya yung pansit canton kasi mas matagal daw yan maluto.
Mabilis.
Ah, mabilis maluto. Sorry naman. Mas mabilis daw maluto yan, kaya yan yung sinunod niya. Ibuhos mo na kasi, Brad.
Ay, may ano pala siya oh. May extra magic sarap o ginisa mix.
May magic sarap sa loob.
Oh.
Ah, ang galing yung ano mo.
Baka ito naman ang pa-promo nila.
Sa promo nila. Ayan. Nalagay na niya yung pansit canton.
Mekos-mekos na.
Mekos-mekos na daw. Parang masabaw, Brad. <laughs>
Pa naman luto yan na ano eh. Kanton eh.
Ayan guys, luto na yung pansit niya. Tignan natin, tikman, tikman natin kung ano yung lasa. Tapos sasabihin natin, bakit ganito ang lasa? Hindi makain. Kaya ipaprank natin siya. <laughs> Kung ano yung kung ano yung reaction niya guys. Tingnan natin kung ano yung kanyang reaction. Ayan guys, luto na yung kanyang pansit. At pupuntahan natin ngayon kung ano yung lasa niya ay sasabihin natin, bakit ganito ang lasa? Walang kalasa-lasa. Ganun. Pa-prank natin guys. Parang hindi natin ma-appreciate yung niluto niya. Kaya tara, samahan niyo. Ayan, tapos na siya magluto guys. At uh, ayusin natin tong mga ano. Hindi niya niluto lahat. Hinati niya. Ayan. Kasi marami na daw.
A few moments later.
Uh, tikman natin guys. Tikman natin kung ano ang lasa. Bin Bakit dinagdagan mo pa ito ng tubig?
Hindi ah.
Tignan natin nga kung anong lasa. Init. Bakit ganito ang lasa? Bakit walang, walang soy? Oh? Parang hindi makain. Maalat na walang soy. Ano ba tong lasa na to? Parang hindi maganda tong pagluto niya guys. Akala ko ba naman papasa siya sa ano? Sa ating panlasa. Hindi naman. Matigas. Tapos takot siya sa ano? Takot sa tuyo. Ayun guys, oh. Hmm? Tikman ko nga ulit guys. Talagang hindi ko ito matikman talaga. Grabe. Parang ano ba? Ano ba to? Walang, walang tuyo. Tapos takot siya sa to, sa, sa ano. Takot siya maglagay ng tuyo guys. Mapukla. Mm-hmm. Hindi to makain. Yan. Siya, magkain na tayo. Pagtiyaga na lang natin to. Mm. Mm. Tingnan natin yung itsura niya.
Ang lasa, Brad? Eh, bakit gano'n ang lasa, Brad? Hindi maano, may paliwanag.
Eh, sa panlasa mo yun eh. Sa panlasa ko yun.
Hindi, wala naman. Parang takot, Brad, sa ano, sa to, sa soy.
Hindi kasi ang pansit, pag dinamihan mo ng toyo, maalat na kasi ang pansit eh.
Oh. Oh.
Kaya kunti yung linagay ko.
Oh, pero parang takot talaga siya sa ano eh, sa soy.
Eh, yun ang ano ko eh.
Oh, ganun ba yun?
Version ko eh. Eh, oh, iba sa'yo eh.
Oh, kasi parang, parang walang lasa talaga, Brad.
Ikaw naman. Eh, pagpasensya mo na, yun lang ang na luto ko eh.
Oh, talaga? Oh.
Maybe next time, hindi, mas gagalingan ko pa.
Parang hindi ka kasi nakapasa sa ano ko eh, panlasa ko, Brad.
See you next time around.
Ah, ganun ba yan? O, sige.
Oo.
Pero, ano, ah,
Para, sabi nga, ano ba yun? Yung ano, misti, ano, hindi na masabi eh. <laughs>
wala ka nang masabi, Brad. Bakit? Kasi hindi masarap yung pansit.
Ano, hindi ah, masarap yun. Ako nagluto eh.
Ikaw ba nagluto? Masarap para sa'yo yun.
Oo ah. Kahit ibigay ko pa yun sa kapitbahay, maubos yun.
Oo, maubos talaga yun. <laughs> Ibibigay mo sa kapitbahay.
<laughs> Oo. Hindi yan tatanggihan sa ten pesos ha, na isang takal.
<laughs> Oo. Oo. Ayun.
Oo, basta ganito.
Bakit ano, magkano ba isang takal ng pansit?
Quince, quince. Oo, quince, oo.
quinse ang isang takal. Pero, pero i- ano mo na lang, i- ibabaratilyo mo, magiging ten na lang.
Depende sa ta sa ano ba. Hindi ah, fifteen pa din yan. Kasi malasa yan eh. Masarap ang sahog dyan.
Wala nga lasa eh.
Sa'yo,
Tinikman ko na, dalawang beses ko na tinikman.
sa'yo, ibang ano,
Kasi ano, talagang hindi ko talaga nalasahan.
sa'yo, ibang panlasa mo, iba din ang panlasa ko.
Pero, pwede natin, pwede natin pagsalu-saluhan na yun kasi naluto na eh.
Oh, yun ang maganda. Kaysa masayang yun.
Oo. Oo.
Oo.
Wala talagang ano, wala talagang,
Oo. So, next time, ikaw na magluto para masarap.
oo. Hindi, ikaw pa rin ha. Ah, next time, babawi ka nga eh. Bakit, bakit ako?
Hindi na.
Dapat pag na-failed ka ng una, dapat pangalawa, gagalingan mo na, Brad.
Alam ko masarap ako magluto. Kumbaga, iba-iba lang ang paniniwala natin sa pagluluto.
Ano? Oh, ganun ba yun?
Oo. Yung version mo, version mo.
Ah,
Yung sa akin.
oh. Oh, ipamimigay daw niya sa kabila, guys. Magbibigay siya sa kabila.
Oo ah.
Ayan.
Doon natin malalaman kung ano ba talaga ang lasa.
Ang lasa.
Ah, kasi sa'yo,
Oh, ang magkaiba. Oh.
hindi daw masarap eh.
Hindi naman talaga masarap kasi walang tuyo. Hindi siya ano.
Hindi nga pwedeng matuyo kasi, oo.
Ah, ganun ba yun? Matuyo.
Kasi ito lang. Ganito lang.
Oh, yan.
Oh.
Oh. Bibigyan niya sa kabila guys. Kasi dalawang pagbibigyan niya. Dalawang
Ito naman sa kabila.
sa kabila naman.
Alam mo naman ako, mapagbigay.
Oh, ayan. Pero hindi ka nahihiyang bigay mo yan na walang lasa, Brad.
Hindi ah.
Ha?
Kasi alam ko masarap to.
Ah.
Di ako ma-prepare dito na oo ah.
Hindi ka ba napipil dyan? Ah. Kasi tinikman ko talaga walang lasa eh.
Hindi, pasensya ka kung hindi ka nasarapan. Tingnan natin sa iba.
Oo, wala. Oo nga. Kaya, ayan.
Doon natin ito malalaman.
Bibigyan na niya doon sa kabila guys. Ayan. Bibigay siya sa kabila. Titignan natin kung ano ang sasabihin nila. Yan, yung kapitbahay namin kasi yung kapatid niya.
Oo.
Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Bibigyan niya. Oh.
Ay! Sila mo, sabi mo yung pusa. Dali na.
Oh, diba? May nag, may nag aayos pa yan ng ano, ng <laughs> ng washing machine. Ayan. So, ayun na nga guys. Ay, masarap yung pansit. Grabe, masarap talaga yung pansit. Pero sinabi ko lang yun guys na hindi masarap para tignan ko lang yung kanyang uh, reaksyon kung ano ba yung itsura niya. Kung magagalit ba siya o ano. Pero parang nakita ko yung mukha niya guys, parang kakaiba. <laughs> Parang naiinis na siya <laughs> guys. Kaya tignan natin mamaya pag tinikman naming dalawa. Anong nilalagyan mo ba?
Suka na may sili.
Suka na may sili.
Ah, ito guys.
Ayan. Para madismular yung walang lasa o magkakalasa.
Hindi ah, may dati na itong may lasa. Pampaano lang. Gusto ko lang kunting anghang eh.
Hindi, hindi, ta
Kain!
hindi talaga. Walang lasa talaga, Brad.
Walang subo sa inyo.
Walang lasa talaga, Brad. Bakit nga kasi ganito? Walang lasa.
Isa baka sa panglasa mo yan.
Hindi ah. Wala talagang lasa ito. Kasi paborito ko talaga ang pansit. Kaya alam na alam ko yung lasa ng pansit at saka
Di ah, sarap na sarap na ako.
ikaw yun.
Ate nga.
Hindi talaga masarap, guys.
Kasi, tingnan nyo guys, maputi. Walang soy.
Soy. Susoy ka pa.
Oo, walang soy. Wala.
Ito na nga ang ano niyan eh.
Ano?
Kasi pag sinoy mo to ng ma- madami, ma- maitim, mas lalong aalat to.
Oh.
Kaya kinunti ko lang yung soy.
Oh, pero nasubrahan, walang lasa eh.
Hindi ah. Baka sa pang ano mo, matapang sa panlasa mo.
Hindi. Kasi ano ba? Uh, paborito ko talagang pansit eh. Di wala.
Hindi may tira pa tayo dyan bukas. Ikaw naman magluto. Ako naman maglalasa.
Hindi ah, kasi, hindi, di ba nga pag na-fail ka, kailangan ano,
Tingnan natin. Hindi.
kaya yan, bukas. Hindi.
Hindi. May tira dyan na konti. Ako naman magiging judge. Ikaw naman yung magluluto.
Ah, oo ah, yan lang ah, dila.
O, tingnan natin kung sino talaga ang...
Oo. Oh, di ba? Pero wala talagang lasa to, promise. Wala na, wala pang gulay, guys. Oh. Ano ba yung nagluto ng pansit walang gulay? Oh, tingnan mo.
Eh, marami kasi yung pansit. Eh, kunti lang yung gulay na bili natin eh. Ano ba magagawa natin? Hindi naman to pambinta. Eh, pang ano lang naman natin to. Merienda.
<laughs> Galit na guys. Prank lang po guys. Masarap talaga siya. Masarap. Kunwari lang ako. <laughs> Tinitignan ko lang guys kung ano yung reaction niya. <laughs> Pero hindi na may drawing yung pagmumukha niya guys.
Hindi sa sunod. Siya na.
<laughs> Hindi na, hindi na talaga niya may, may ano, may, hindi niya ma, manguya yung pansit.
Ako naman yung magiging ano ba?
Pero masarap siya. Masarap.
Ako naman yung magiging ano niya. Siya naman magluluto.
Oo, masarap.
Ako naman yung magtitip.
Masarap talaga siya. So, kain tayo guys. Oh, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Next, eh, next uh, pagluluto daw ay siya ulit.
Hindi, siya na.
Kaya, ano, <laughs> na, guys, nainis na siya ba?
Titingnan naman natin yung...
Nainis na siya sa prank ko. Prank ko lang yun. Ano ka ba?
Hindi. Next time.
Prank ko lang yun, tar. Talaga, totoo. Mas, masarap itong luto mo eh. Masarap. <laughs> Naiinis sa prank ko, guys. Sorry ah. Pero yung pansit talaga masarap. Nakadalawang pinggan ng kasama ko. <laughs> Kaya, yun. Pero naiinis ka na sa prank ko, Brad.
Malapit na.
Malapit ka nang mainis.
Mm.
<laughs> Malapit na pala akong mainis. Ay, muntik mo na ako ihagis sa labas.
Oo.
<laughs> Buti na lang pala guys, no? Na ano ko na agad kasi baka ihagis nga niya ako. Hindi masarap naman. Masarap talaga yung pansit. Tam, tam, tama lang yung ano yung lasa niya. Paborito ko kasi talaga tong pansit na to kaya ano, pinagluto ko. Tapos i-challenge niya na ako daw ang magluluto. Ayoko kasi baka mas matindi yung yung ano <laughs> yung balik sa akin yung ginawa ko ngayong araw na to <laughs> guys. Kaya wag na lang.
Masarap talaga. Masarap talaga to, Tart. Kunwari lang, yun, huwag ka nang magalit sa akin.
Oo, alam ko naman na masarap to. Ako nagluto eh.
<laughs> Hmm.
Hindi.
So, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!